Kasi po gusto kong pati- patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng POGO at wala po, hindi po nakapangalan ang, ah, ang lupang sampung hektarya dyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa ten hectares na, ano, na tinatayuan ng Pogo sa Porac. At ah, protector daw ako ng Pogo doon sa Porac.